Sir, ngayon na inquest ka na, bakit ka nag-waive, sir? Sir.
Si attorney na lang po.
Attorney?
Opo.
Sabi, ano ba? Out of the country ka? Yun ba yun?
Pasensya na po kayo. Si attorney na lang po. Pasensya na lang po. Pasensya na po kayo. Opo. Pero, ay, sorry po. Nakiusap lang po ako na ano, para po sa media.
Oh.
Mabuti po tayong tao, hindi po tayo masama. So, yun po, nakikiusap lang po ako sa mga tao na huwag naman husgahan po tayo.
Huwag kang husgahan.
Opo, kasi alam naman po ng lahat ng tao kung sino po ako.
Alam nila kung sino ka.
Opo.
Eh, your reaction sa positive sa gunpowder yung baril mo?
Hindi ko po kasi alam. Si attorney na lang po.
Si attorney.
Opo.
Pati yung baril mo, nag-match eh.
Patanong na lang po kay attorney. Salamat.